Kuya Samuel, gaano kahirap ang buhay na pinagdadaanan ni Kuya Samuel ngayon? Pwede ba ikwento mo sa akin kung gaano kahirap yung buhay na pinagdadaanan mo?
Meron, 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 wala, wala.
Ayan. Magandang tanghali po, magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ang Team Daddy Frankie po nandito ngayon sa San Fabian, Lungos, Parak-Parak. Mga kababayan, may inilapit sa atin na isa nating kababayan na mahirap daw po ang buhay. So, samahan niyo ako mga kababayan para kausapin natin isang tatay, although hindi ko pa alam kung ano talaga ang kwento ng buhay. Mga kababayan, samahan niyo po ako para alamin natin ang kwento ng buhay ng inilalapit sa atin. Hello, Tay. Magandang tanghali po. Ano pangalan niyo, Tay?
Ano sira, sir?
Ah?
Ano sira?
Anisera? Kumusta kayo dyan? Mabuti naman. Pwede ba akong makituloy? Pwede ba akong makipagkwentuhan? Pwede makipagkaibigan? Saan ang pintuan? Ay, dyan. Yan ang pintuan. Ito, ano po ito?
Tuan niya.
Ha?
Tuan.
Pintuan din. Parang ano tayo, wag mo sanang mamasamain. Pintuan mo, tagusan eh. Ha? Parang hindi maganda ayon sa pungsoy, no? Kasi tapat na tapat. Kahit maliit na bahay, dapat ay, no? Pasensya ka na, ha? Nasabi ko lang, unang-unang napansin ko eh. Pintuan doon, tapos pintuan din dito. Bakit dalawa pintuan mo, tay? Ha? Hindi mo rin alam. Pero okay lang yun, tay. Walang, hindi yun ang apakay ni Daddy Frankie. Pasensya ka na. Napansin ko lang. Pero dahil sinabi mo doon ang pintuan, ikot ako para mapagpintuan tayo, ha? Pasok tayo, mga kababayan. <clears throat> Ayan. Pasok na ako tayo. Upo ka tayo. Ayan. Kumusta ang buhay? Ano pangalan ulit, tay?
Ano sira, sir?
Ha?
Ano sira?
Anisera. Tay, okay lang. Idikit ko tong mic sa'yo. Ilang taon na po si Anisera?
55 po.
55. Anong hanap buhay niyo po?
Managpadyak.
Ah, nagpapadyak. Kumusta ang buhay padyak?
Medyo mahina.
Okay ka lang tayo, huwag kang nervyusin tayo ha. Para hindi nervyusin si tatay, magpapakilala muna tayo. Tay, ako po si Daddy Frankie, no?
Opo.
Mga kaibigan ninyo, huwag ka pong kabahan. Wala po kaming masamang intensyon, no?
Opo.
Gusto lang namin makipagkaibigan. Daddy Frankie and team, mga kasama ko, kami naghahanap ng mga lolo't lola or mga kababayan natin na talagang nangangailangan ng tulong.
Opo, sir.
Kaya kami napadpad dito para kumustahin ka at kung ano ang pwede natin gawin. Kaya relax ka lang ha.
Opo, sir.
Pero hindi yata sanay si <laughs> Kuya Anisera. Anong palayaw mo po?
Samuel.
Samuel. O Samuel na lang. Kuya Samuel. No? Kumain ka na ba, Kuya Samuel?
Hindi pa.
Hindi pa. Anong oras na? <laughs> Anong ulam natin?
Wala.
Wala. Ay, paano tayo kakain kung walang ulam?
Asin lang, sir.
Ha?
Asin.
Asin. Di ba nagpapadyak ka? Kahit papaano may income. Ha?
Pambili ng bigas.
Ah, bigas. Hindi ka ba bumiyahe ngayon?
Hindi.
Ah, mabuti, hindi ka bumiyahe. Nadatnan ka namin dito. <laughs> May asawa ka na ba, kuya?
Wala po, sir.
Wala. Anak.
Wala.
Ay, bakit ganun? 55 years old ka na, ba't di ka pa nag-aasawa?
Hindi na. Hindi na, sir.
Ha?
Hindi na.
Bakit?
Ayaw ko.
Ha?
Ayaw ko.
Asan ang nanay tatay mo po?
Patay na ng tatay ko.
Nanay mo? Nandyan din. Mga kapatid mo?
Hindi na malayo.
Ha?
Kaya nasa sa Anda.
Nasa Anda. Hmm? Hmm? Anda Bulinaw.
Anda Bulinaw.
Hmm. Nandoon ang mga kapatid mo. Ay, nandoon pala mga kapatid mo. Bakit mag-isa ka lang dito, tay?
Ayaw ko doon.
Bakit?
Walang hanap buhay doon.
Ano ikinamatay ng... ano, tatay mo yung namatay na o nanay?
Tatay.
Namatay na yung tatay mo. Bakit namatay? Ano ikinamatay niya?
Yung asma.
Ah. Okay ka lang, tay?
Okay pa lang po, sir.
Okay ka lang. Ba't nagiging emotional na si tatay? Ha? Okay ka lang?
Hindi mo, sir.
Ano ba ang request ni tatay kay Tatay Samuel? Ah, Kuya Samuel kasi hindi pa tatay eh. <laughs> Relax lang tayo. Huwag kang ano, huwag kang umiyak.
Mahirap ba ang buhay?
Mahirap pa.
Naiyak si Kuya Samuel mga kababayan kasi hindi pa raw nagla-lunch, running lunch. Pero wala pang ulam. Meron naman daw asin. Gaano nga ba kahirap ang buhay natin ngayon mga kababayan, no? Tapos kita nyo yung bahay ni tatay. Ito. Paano ka natutulog dito, Kuya Samuel?
Dito sa upuan.
Etong higaan mo.
Opo.
Kita nyo yung sitwasyon mga kababayan. Paano pag malakas ang ulan, may bagyo? Di basa ka dito.
Aalis ako.
Aalis ka, sisilong ka. Pero as in dito ka talaga nakatira.
Oo, dito.
Walang ilaw.
Wala.
Walang security.
Wala.
Kumbaga, anytime pwedeng pasukin. Sa hirap ng buhay, no? Kaya Samuel, wag mo sanang mamasamain. May tanong ako sa'yo. <clears throat> Napag-aral ka ba?
Opo.
Ano natapos natin?
Grade 3 po.
Ha?
Grade 3.
Ah, grade 3. At least, marunong magbasa, marunong magsulat, no? Sa pera, okay naman.
Okay naman.
Kuya Samuel, gaano kahirap ang buhay na pinagdadaanan ni Kuya Samuel ngayon? Pwede ba ikwento mo sa akin kung gaano kahirap yung buhay na pinagdadaanan mo?
Meron, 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 wala, wala.
Bakit hindi ka nag-asawa, Kuya Samuel?
Hindi na po, sir.
Ha?
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Kaya nga, bakit? Ba't hindi ka nag-asawa?
<chuckles> Hindi ko alam.
Hindi mo rin alam. Kasi siyempre kailangan natin mag-create ng pamilya para pag tumanda tayo, may mag-aalaga din tayo sa atin, di ba? Paano yan, Kuya Samuel? Pagka lolo ka na, hindi mo na kayang magpadyak. Sinong maggagabay sa'yo?
Yung pamangkin ko po, sir.
Pamangkin. Ilan ba kayo magkakapatid?
6.
Okay. Pang-ilan ka po?
Komando Panguluan.
Ah, pangalawa sa panganay. Sunod sa panganay.
Susunod.
Sige, tatay, no?
Oo.
Ano yun, nagsasaing ka rin dito?
Opo.
Saan ang bigas mo?
Sa Garita, bibili ako.
Ha, pag magsasaing, bibili. Kala ko may sinaing ka na, eh, makikikain sana ako eh. Ha?
Wala, wala po, sir.
Wala pa. May pera ka ba dyan? Para bili tayo, ano, bigas. Magsasaing tayo, dito kami makikain.
Wala. <chuckles>
Wala talaga. Oh, nakakaawa naman mga kababayan, no? Sa ganitong sitwasyon.
Sige, dahil walang bigas, walang pera. Guys, may bigas ba tayo? Pahingi ako isang sakong bigas. Bigyan natin si Kuya Samuel. Kasi pag magsasaing daw siya, saka lang bibili.
Bibili.
Ganun naman siguro talaga mga kababayan. Dahil sa kawalan, hirap ng buhay. Kaya bigyan natin si Kuya Samuel. Ang lungkot ng buhay niya, no? Umiiyak, kinakausap pa lang, umiiyak na. Ha? Relax ka lang. Ayan. Dito. Thank you, Kuya Rob. Tay, meron ako isang sakong bigas. Okay ka lang?
Okay lang po.
Masaya ba?
Masaya.
Masaya.
Mabaw salamat po, sir.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Oo. Eh, ang ulam, ano bang ulamin mo ngayong lunch?
Wala.
Wala talaga. <laughs> Bigyan kitang pera para may pambili ka ulam, ha? Tay, ay na kamay mo, tay. Bibigyan kita ano. Bilangin, marunong na magbilang si tatay, no? Ha? Marunong.
Po, sir.
O, tignan mo, tay. Bilangin mo. Ilan na yan?
500.
500.
200. 100.
200?
100.
Hindi, hindi 100.
1,000.
Ha?
1,000.
1,000. O, dagdagan ng 500. Ilan na?
1,500.
1,500. Dagdagan pa.
2,000.
2,000.
2,500.
2,500.
3,000.
3,000.
3,500.
3,500.
4,000.
4,000.
4,500.
4,500.
5,000.
5,000. Anong gagawin mo sa 5,000, tatay?
Bibili ng plywood.
Ha?
Bibili ng plywood.
Bibili ka ng plywood? Mga ilang plywood? Ayan, may plywood, no?
Mga anim.
Ah, 6 na plywood. Kaya, iyan, oh. Tapos mga ano, ipatayo. Marunong ka ba magpanday?
Hindi ko marunong, sir.
Hindi ka marunong. Paano yan? Kahit tabing-tabing lang, no? <laughs> Sige, tay, no? Sana nakatulong si Daddy Frankie. Bili mo ng plywood or kung anuan, unti-unti matatapos din yan, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Sana pagbalik ko may makita ang plywood. Pag nagawa mo yon, ba matulungan ka pa ng Team Daddy Frankie, ano?
Opo. Opo.
Ano masasabi ni tatay? Nakatanggap siya ng blessing, biyaya sa araw na ito.
Maraming maraming salamat po, sir.
Maraming maraming salamat po. No? Okay ka lang, tay?
Okay lang po, sir.
Tay, naka-video tayo, ha?
Opo.
I-upload namin to. Okay lang.
Okay lang po, sir.
Maraming maraming salamat. So ayan, mga kababayan, mga kabarangay, no? Si Tatay Samuel na ating natagpuan dito. At ito, nakita nyo naman kung gaano kahirap ang buhay.
So, pansamantala, yan lang muna nakayanan ng Team Daddy Frankie. Pero may awa ang Diyos. Pag makabalik kami, pasakali, mas makatulong pa tayo, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Kaya mga kababayan ko, sa lahat ng followers natin, lahat ng nakakapanood ng video ito, <clears throat> maglalambing po si Daddy Frankie. Pakishare po natin ang video. Sa pamamagitan ng pag-share ninyo mga kababayan, nakakatulong na rin po kayo sa kagaya ni Kuya Samuel na talagang hirap. Pilit nilang lumalaban, pero alam nyo na mga kababayan, sa buhay ngayon, talagang kung sino yung mga may hirap, lalong naghihirap dahil sa taas ng mga bilihin. Tatrabaho naman si tatay, nagpapadyak. Pero yun, from the start, sa kahirapan ng buhay, ayon sa kanya, grade 3 lang, pati sa pagbibilang, hirap. Kaya yun na lang ang tanging paraan para makatulong tayo at mas makakatulong pa mga kababayan. Gaya ng aking sinabi, sa pamamagitan ng pag-share, pag-heart, pag-like, dyan po kami nagkakaroon ng revenue para makatulong sa ating mga kababayan. Muli po mga kababayan, si Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless. Magandang araw, magandang gabi. Mabuhay po tayong lahat. Thank you po. Tay, bye-bye tayo.
Sige po, bye-bye.